Mahirap nga talaga siya makahakbang, Kuya Buboy. Si Ate Merly, ano?
Kanyang
Ate Merly, kaya pa? Sige na, sige na. Ano, dito ka sa upuan. Oo, ayan. Mm.
maayos na.
Ay, Kuya Buboy, talagang hirap ng ano, no? May sakit ang kasama sa bahay. Shout out mga kabindors, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay bibisitahin natin sila Kuya Buboy at Ate Merly. Yung mag-asawang na-stroke yung babae mga kabindors, yung idinulog sa atin ng ating uh, mahal na concerned citizen. Uh, bibisitahin natin ngayon mga kabindors at ma i-update natin kung ano na ang kanilang kalagayan. Medyo hindi ko sila na-update mga kabindors mga ilang mga mahigit isang linggo kasi sa busy ko mga kabindors, sa dami kong ginagawa. Uh, ngayon naman ay bisitahin natin. Uh, Merry Christmas po sa inyong lahat, sa inyong mga viewer ko at mga sponsor ko. Uh, Merry Christmas po. Yan, bisitahin natin sila Kuya Buboy at Ate Merly. Ayan, narito na tayo kay Kuya Buboy at Ate Merly. Ah, good morning po.
Morning. Nak, si mama.
Ah,
Gisingin mo.
ang ganda ng ginagawa mo ngayon, Kuya.
Hmm, ano lang to? Pang ano sa order lang ito ng kaibigan ko.
Ah, order.
Pang lagi.
Ah, lag- lagayan yata ng mga prutas na ano?
Paglagyan daw niya ng prutas.
Mm.
Sabi ko, sige, kay dalhin ko mamaya.
Mm. Ah, Merry Christmas, Kuya Buboy.
Oh, Merry Christmas din.
Ah, kumusta ang ano natin? Yung ating
Eh, ito, medyo nakaka, ano na yata ang isa ko. Gisingin mo si mama.
ah,
Nak, anuin mo si mama mo.
Ah, ayan naman, ano yan, kuyang.
Mm.
Ah, magkano naman ang yung ganyan? Kasi medyo malaki yan eh. Parang ista, parang istara yung itsura, no?
Mm.
<laughs> Ganda.
Ano to?
Ganda itsura niya.
Eh, pag yung inano yung presyo ko, hindi hindi inanuhan, hindi tinanggalan ng ano, eto, yung ganito, one fifty hanggang dalawang daan ito, kay medyo maano-ano ito, mahirap-hirap gawin.
Hmm. Hmm. Di, di, wag maingay, di. Hmm.
Gisingin mo na si mama. Gisingin mo na.
Pero yan, kuyang, isa lang yan, iisa lang na order, hindi marami.
Hindi. Isa lang.
Ang ganda ng itsura niya. Oh. Marami ang malalagay dyan na prutas. Siguro po, kasi mahal ngayon ang prutas, ano, mga one thousand dyan.
Mm-mm. Ay,
Sigurado ang kasya lang dyan, one thousand pesos.
kasya talaga dito. Ano ito eh? Malaki-laki ito eh. Mga pinag-aralan lang ito.
Hmm.
Hina-hina lang utak mo dito.
Ay, oo, kasi ano yan, maraming paikot-ikot na ginagawa. Pero nang itong mga nakaraang araw, eh, ano pa rin, ganun pa rin ang, ah, may iba diyan na style ah.
Mm.
Ito, iba rin ano.
Mm-hmm. Mga ano to? Yung mga dati naming mga frame. Frame na bakal yan.
Hmm. Ah, may ano, may frame, may bakal sa ibabaw.
May bak may bakal. May bakal yan. Yung ano, you know.
Mm, mm, mm. Oh, ibang style dito.
May mga frame yan.
Mm. Iba-ibang style din.
Sinus sinusundan ko na lang yan pag ano gustong gawin.
Pero iba yan kasi oh, hugis, ano talaga, hugis star. Eh, talagang ano, sang-ayon siya sa panahon ngayon na Christmas.
Mm.
Eh, twenty-four ngayon, di ba?
<coughs> twenty-four na.
Eh di bukas Christmas na. Ano ang handa mo, kuya? Kasi makiki-Christmas ako dito sa inyo.
Ay, parang walang ano yata pang Christmas.
Hala?
Ano eh, medyo kapos eh.
<laughs> Eh,
Eh kung sa pagsaing lang, mayroon pa.
mm, makiki-Christmas sana ako dito sa inyo.
Wala eh. Katagpo ng wala eh.
Mahirap nga talaga siya makahakbang, Kuya Buboy. Si Ate Merly, ano?
Yan yung ano sa kanya. Minsan, siya lang mag-isa niyan.
Mm.
Karating dyan. Kailangan ka magtsinilas.
Uy.
Ayan. Itukod mo maayos.
Mm.
Ka. Papadala ka na.
Mahirap talaga ang kalagayan ni Ate Merly.
Huwag mo idaig yung katawan mo sa tungkod.
Sa mm, paglalakad pa lang, eh, talagang hirap siya makalakad, ano?
Huwag mo lang yung sarili kay Hakbang na. Ano na?
Nakayuko. Tuwid mo yung katawan mo, hindi yung dinadaig mo yung tungkod. Ah. Ano?
Yan mga kabindors ang ano kalagayan talaga ni Ate Merly.
Sige, yakbang mo. Yakbang mo. Pahila.
Ate Merly, kaya pa? Sige na, sige na. Ano, dito ka sa upuan. Oo, ayan. May upuan tayo dito. Talagang
Bigat naman ayaw na ihakbang.
ihakbang mo yung paa mo. Hawakin mo dyan sa ano.
Ayaw po magtiwala sa hawak siya. Yung paa mo.
Yung paa mo. Eh,
Naka-steady. Oh. Laki-lakihan ang hakbang. Ang nakayuko. Ano ba yan? Sige, hakbang. Hakbang mo. Yung paa mo.
di na, di pa kaya Kuya Buboy, eh, ano mo na lang siya dito. Eh, mm.
Maayos na.
Mm. Ay, Kuya Buboy, talagang hirap ng ano no, may sakit ang kasama sa bahay. Ay.
Wala ka talagang mga ano.
Mm-mm.
Uh,
Merly, kumusta na po?
Ayos lang.
ayos.
Eh, ang ang hirap mo magkalakad ngayon ah. Ang hirap mo makalakad.
Yung bang, yung bang ayos lang?
Hmm.
Ah, simula ngayon, ano, tulungan mo ang sarili mo kasi ang mga anak mo maliliit pa. Tulungan mo.
Ah, doon ka na.
Kasi, ano, ah, kawawa naman sila.
Hmm, sige.
Hindi mo sila naaalagaan ba dahil sa may sakit ka. Kumusta ang Christmas, Ate Merly?
Dito sa bahay lang.
Hindi yung may handa.
Ay, wala.
Ah, sana ano, may santa na dumating para magkaroon kayo ng pagsasalu-saluhan. Bakit ang hirap mo makahakbang? Masasakit ba yung paa mo? Hindi ka, walang pakiramdam yon, yung paa mo?
Mayroon naman. Pero,
Bakit ang hirap mo igalaw? Ang hirap igalaw ang paa mo. Kaya ang hirap pa mo maka, ano, makalakad, makahakbang.
oo. Kaya pag bangka, ganito lang.
Hmm. Hmm. Ano, gusto mong magkaroon ng ano, ng Christmasan? Kasi wala man, ano, wala kayong Christmasan kasi ano talaga, kapos ang inyong ano, pinagkakakitaan.
Wala, wala naman.
Eh, alam mo ba na ano na bukas, Pasko na bukas, di ba?
Stop na.
Pasko na bukas, di ba? Alam mo ba na Pasko na bukas? <laughs> Ay, hindi mo alam.
Hmm.
<laughs> Kawawa naman, walang, walang alam talaga kung ano na bukas. Pasko na o ano.
twenty-four na ngayon. Bukas, Pasko na.
Mm.
Paskong tuyo tayo.
Mm.
Hindi tayo magagawa. Yan tinadhana eh. Yan ang tinadhana sa atin.
Mm. Napakahirap talaga.
Ano lang natin, yung tulungan mo yung sarili mo kay wala, hanggang dyan lang tayo siguro.
Yan, ang ganda na ng pagkakagawa ng ano. Ate Berly, kahit na hindi mo alam na ano na pala bukas, Pasko, ano, ah, bibigyan kita ng ano, ninyong mag-asawa.
Hindi. Hindi nga. Hindi nga daw.
Oo, di mo alam na ano na pala bukas, yung holiday, holiday na. Christmas na bukas, ano. Ito, Ate Merly, eh, kaya lang di ka man makakapamalengke kasi di ka man nakakalakad, ano?
Hmm.
Ano?
Iutos niya.
Oo. O, iutos mo na lang kay ano mo, kay mahal mo na makapamalengke at makapagsalo-salo kayo ng Christmasan ninyo, ano? Ito. Ayan.
Ah.
Wow.
Hmm. Ano yan, Ate Merly? one thousand, makaka, ano na rin yon? Ah, Kuya Buboy, makaka, mm, makaka, ano kayo ng Christmasan nyo.
Laking, laking salamat na yan. May Chris, may Christmas ka na.
Yan, Ate Merly, ay eh, pinaabot ng ating ah, mahabaging puso at maawaing puso na ating sponsor na si Ma'am Jeannie Bryan, yung nagbigay dati sa inyo ng grocery at saka bigas. Ano?
Hmm.
Anong masasabi mo sa ating mahal na sponsor? Ah,
Oh.
anong masasabi mo sa kanya, Ate Merly?
Oh, ano daw? Ano daw masasabi mo doon sa nagmamay-ari niyan? Salamat or ano?
Ayan, iyak si Ate Merly. Natuwa na mayroon silang pagsasalo-saluhan, mga kabindors. Dahil sa ating mahal na sponsor na nagpaabot ng kanilang pagsasalu-saluhan ngayong ah, bukas na. Bukas na, araw ng Pasko.
Bukas.
Wala kang masasabi, Ate Merly,
Ano?
sa ating mahal na sponsor? Wala, naiyak na lang si Ate Merly.
Wala, naiyak.
Mm.
Hindi,
Ah.
hindi na natin makausap masyado kay wala.
Mm. Na, natuwa siya sa kanyang natanggap na gift mula sa ating mahal na sponsor. Ah, Kuya Boy, ano masasabi mo doon sa ating mahal na sponsor?
Hmm. Eh, malaking salamat na lang.
Sabi mo!
Uh,
Bigyan mo ako pera!
nagkaroon kami ng salamat sa sponsor. Wala na akong ma, ano, yung, ano, yung pasensya na sila. Wala eh.
Yan mga kabindors, eh, Natuwa rin ang padre di pamilya kasi meron silang pagsasalu-saluhan. Ah, bukas, kasi bukas ay araw na ng Pasko.
Merry Christmas!
Araw ni Kristo bukas, mga kabindors. Yan, thank you so much po sa ating mahal na sponsor na siyang nagpaabot dito kay la, uh, Kuya Buboy at Ate Merly ng kanilang pagsasalu-saluhan bukas. Shout out po, ma'am. Ah, ito po ay ah, na-update natin sila Kuya Buboy. Yan pa rin ang kanyang ginagawa. Ah, ito, naggawa nga siya ng parang star na ah, basket. Ah, order daw yun, mga kabindors. Yan, thank you so much po sa aking mga supporter, mga viewer, mga subscriber, at saka sa mga sponsor sa aking maliit na channel. Ah, shout out sa inyong lahat. Ah, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa mga taong ah, ganito ang mga kalagayan. Ay nakikita naman natin na sobrang talagang hirap ng buhay nila. Eh, sila ang karapat-dapat na matulungan, mga kabindors. Yan, Kuya Boy. Ah, di na ako magtatagal at meron pa rin akong mga mission na gagawin.
Salamat.
Ah, Merry Christmas na lang sa inyong inyo dito.
Merry Christmas.
At meron na kayong sasaluhan, Ate Merly, ano?
Salamat na lang sa nagpaabot.
Mm-hmm.
Eh, wala.
Mm-hmm.
Wala talaga.
Yan, thank you so much sa inyong lahat po, mga kabindors.
Salamat po.
Wala pa niya five hundred na.